Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video ay magluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Guys, nakasalang na yung aking kawali. May oil na rin siya. Ngayon, mainit na yung oil kaya pwede na tayo mag-start mag-gisa. Una kong igigisa ay onion. Yan, isusunod ko na rin ang garlic. And then, maglagay na rin tayo ng pepper. And salt. Yan. Yan, matapos nating maggisa, lagay naman natin ang carrots. Guys, ang ilalagay ko ngayon ay itong sweet potato. Hindi potato, sweet potato, kamote.
Yan. Halu-haluin lang natin. Yan. Bali, try ko lang kung okay lang sweet potato ang aking inilagay at hindi potato. Yan. Bali, titimplahan ko rin siya ng itong Knorr seasoning. Yan. Ito nga pala ang lulutuin ko para sa aming lunch for today. Yan. Meron na tayo ditong pinakuluang ito, baga ng baboy. Yan. Dahil ang niluluto ko for today ay bopis. Yan guys. Ganyan talaga ako magluto ng bopis. Pinapakuluan ko muna to. Yan. Matapos nating igisa ang carrots and sweet potato, sunod kong ilalagay ay ito ng baga ng baboy. Yan, halu-haluin lang natin. Tapos, bali ilalagay ko na rin tong bell pepper.
Ngayon naman ay maglalagay ako nitong binabad kong annatto seeds. Yan, para naman may kulay ang ating bopis. Yan, colorful na siya. Diba? Napakasimpleng lutuin, diba? Kayang-kaya kahit sino ang ganitong luto sa bopis. Ngayon naman, maglagay tayo ng vinegar. Yan, ngayon naman ay maglalagay ako ng konting magic sarap. Konti lang naman. Yan. Yan, haluin natin. Konti lang yung vinegar na inilagay ko kasi kakaunti na laman ng aking vinegar. Okay na yan guys. Para hindi siya gaanong maasim. Yan, titikman ko lang kung okay na yung timpla niya. Okay na to guys.
Kaya lang guys, medyo nakulangan pa ako ng sa asim. Kaya bibili muna ako ng vinegar. Okay guys, keep on watching. Yan guys, nakabili na uli ako ng vinegar. Kaya lalagyan ko, lalagyan ko na uli siya ng kahit na kaunti lang. Yan. Masarap naman kasi pagka may konting asim. Yung kanina kasi kakapraso lang talaga yung vinegar na nailagay ko. Kaya nakulangan ako. Nakulangan ako sa asim. Parang hindi ko siya malasahan na may vinegar. Ito na guys, ang finished product ng aking ginasang bopis. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy. Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone. Ang gugulo ng apo ko. Kulit.